Ngayong August nine, ipinagdiriwang ang International Day of World's Indigenous Peoples. Dito sa Kalayaan Avenue, Quezon City, idinaraos ito sa pamamagitan ng community cooking. Kaya naman, samahan niyo akong mag-food trip at sama-sama nating alamin ang mga pagkaing kinagisnan ng ating mga katutubo.
So, ito, itong sauce na pero
Hinahaluan nila ng hydro.
Nagluluto po kami ng binungol and currently merong mga iba't ibang ingredients, mushroom, sili, tengang daga.
Oo. Siguro parang half niyan.
So we're cutting up the things, puso ng saging, iba't ibang gulay, tapos hahaluan natin ng ah, mga shellfish.
Nasang stage na po kayo ngayon ng pagluluto?
Um, cutting stage. <laughs> Preparing, prep.
Getting to know each other.
Uh, getting to know each other. Tapos,
Pwede, pwede kayo mag
Para po siyang laing na um, gawa po siya sa kalabasa. Tapos gagawing mushy yung kalabasa. Tapos i-add po yung itong yung gata po and yung um, tapos ito po yung minak, pinakapampalasa raw po.
Para siyang steamer na ay, um, sa paraan namin. So, tinatakpan lahat ng butas. Tapos, lalagyan ng baho. Tapos, ito na.
Ano yung kalalabasan niya after?
Kinain na namin.
So ito yung tinatawag nilang puto balinghoy. So ito ay nag-originate syempre sa culture of uh, Tumandok. So ito, uh, gawa siya from cassava, tapos nilagay nila sa isang makeshift na steamer. So titikman natin kung uh, ano yung lasa ng ito ng uh, puto balinghoy na to. Sarap. ten over ten.
Ang mga pagkaing ito ay kadugtong na ng kultura ng ating mga kapatid na katutubo. Nakalulungkot lamang isiping unti-unti itong nawawala sa pag-usbong ng itinuturing na mas sibilisado umanong parte ng ating lipunan. Kaya naman panawagan nila,
Siyempre, suportahan, pakinggan yung kwento ng ating mga katutubo at hindi lang basta matapos dun. Ikwento din natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kaklase, kapamilya at eventually, uh, palakasin natin yung kanilang mga kampanya. Kasi
Joash Malimban para sa FYT.